Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Tagal kitang hinanap na sa basketball court ka lang pala. <laughs> Pera.
Uh, uh, uh.
Iyak malala. Ang katinon.
Pre, pwede magtanong? Ano yun, pre? Saan ba papunta itong daan na to? Ay, ito? Eh, sa tagal ko na rito, pre, di ko pa nakitang umalis tong daan na to. Oo.
Ang galing naman ang sagot ni Kuya. <laughs> Pilosopo. Ba? Plants versus Zombie. Ano to? Sunflower. Nagpretend na zombie. <laughs> Kunyari. <laughs>
Oh, magtutupad, magtutupad si ano. Oy, magtutupad ka, bebe! Oy, iwalis pa yung to!
Nagdala ng walis.
Sasali ata to sa... Kasali ka sa tupad! Kasali ka sa tupad!
Gusto niya na rin sumali sa tupad.
Saan mo pupunta yung walis? Sige nga, magwalis ka dyan. Hmm. Gamit nila, ba't mo kinuha? Ha?
Kamukha niya yung aso ko eh.
Kunin mo dating na pinarswa.
Nay, nandito na yung girlfriend ko.
Oh,
Hello, Nay!
pasok ka, tama-tama, kumakain ako dito. Oh, sino naman yan?
Yung girlfriend niya ako.
Ay, cute. Ba't ngayon mo lang sinabi? Halika, halika, kain ka.
Yan.
Upo ka dito. Dito, dito.
Siya lang nagpakilala sa sarili niya.
Tamang-tama. May pansit ako. Hmm. Kain ka, huwag kang mahiya, ha?
Wow.
Sarap na magluto ng pansit.
Ay, yan talaga ang ano ko. Pagluluto ng pansit. Huwag kang mahiya, kain ka lang.
Nahiya ako kasi busog pa ako eh.
Hmm? Pero mas masarap yan kung may kanin. Teka lang, ha? Kunin ko ang kanin.
Delikado to. Sa uli mo na.
Okay ka lang?
Ah, naltutanan.
May kanin, no?
Okay lang ako.
Kanin.
Tita, okay lang ako.
Ay, nako. Uy! Bumitaw. Nako.
Hi guys. Sobrang chill dito sa beach.
Wow.
And ay, wala, nag-load.
Pulibok na kasi, kaya ganun na lang yung ginawa niya. Kumusta ka naman? Ako. Ito. <laughs> Ah. Yung technique lang yan eh. Baguhan pa siguro. <laughs> Yan ba tipong araw-araw ganyan siya? Ganda ng motor oh. Ba. Ah, nalamin lang pala eh. <laughs> Ay nako. Galing ah. Nako. <laughs> Ang ayaw ang paglaro na idol. Umuwi ka na lang. Ba. Moonwalk ah. <laughs> Moonwalk Paranaque. Taas ng trip mo idol ah. <laughs> Free wifi nga pero grabe naman yung password niya. Ba. Ah, best actor sa inuman. Sayang naman. Tapos siya pa yung walang ambag yun. <laughs> Okay lang pag siyang bumili. <laughs> Meron pa. Hmm. <laughs> Basta mga gantong kainuman.
Hindi na muling mauulit pa. <laughs> Ah. Ay nako, ewan ko na lang. <laughs>
Aba, ayun. Wala nang reply, wala nang response, wala nang musta. Sana man lang kinamusta ka niya hanggang sa huling hininga mo.
Hindi muna ako papasok kasi
Pakarandom niya talaga. Hindi raw muna siya papasok kasi ah, ubos na yung
One, two, three. At magpapatuloy pa ang pagbibilang ng walang katapusan sa buong buhay natin.
Ba! Dami naman ng miwing nito. Sana. Takbuhan na yung mga isda. <laughs> Ano yan? Nagpapakyut? <laughs> Nagpapakyut oh. Nananakot. Ay, imbis na makatulog ka. <laughs> Kala mo may gera eh.
Oo, ulitin ko, yung mga gustong-gustong nawawalan ng gamit, simple lang ang gagawin nyo. Huwag nyo nang ingatan ang mga gamit nyo. Pagka nawala, opportunity na yan para
Reverse psychology, no? <laughs> Mas epektibo yan.
Kumain ka na kumain. Arte-arte mo talaga. Manang-mana ka sa... Manang-mana ka sa... Manang-mana ka sa tatay mo.
<laughs> Nakuha sa tingin. Ang amaw. Bah! Galing naman. Ay! <laughs> Siya pala, siya lang pala naglagay. Nantitrip lang pala. <laughs>